Suspendido ang face-to-face classes sa Pasig Elementary School at iba pang pampublikong paaralan sa buong bansa. Umarangkada kasi ngayong araw ang Christmas tree planting activity ng Department of Education na pinangunahan ni Undersecretary Michael Poa at Pasig Congressman Roman Romulo, siya rin chairperson ng Basic Education Committee ng Kamara. Sa tulong ng ilang estudyante at guro, dito sa nasabing paaralan inilunsad ang pagtatanim ng two hundred thirty-six thousand na mga punong regalo umano ng DepEd ngayong Kapaskuhan. Sa bayan nitong itinanim sa forty-seven thousand six hundred seventy-nine na mga paaralan sa buong Pilipinas ngayong umaga, kasama sa mga seedling na tinabunan sa mga bungkal ng lupa para sa ceremonial tree planting ng DepEd, ang mga puno ng kasoy, langka at guyabano. Layon ng DepEd Memo number sixty-nine series of twenty twenty-three na may apply ang mga leksyon sa environment o kapaligiran at mapaganda rin ang mga pampublikong paaralan sa bansa. Tuloy naman ang klase ng mga bata pero asynchronous o via modular o distance learning setup ngayong araw. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.